fifteen years na pala ako dito sa Saudi. Minsan parang kailan lang, bit-bit ko pa yung lumang backpack na halos mapunit na sa dami ng pinasok kong chichirya bago lumipad. Excited pa ako nun. Akala ko after five years makakauwi na ako for good. Pero ayun, buhay pa rin ako sa disyerto, tahimik, paulit-ulit, pero somehow, nakasanayan na. Nasanay na akong gumising sa tunog ng alarm na parang sirena, magkape ng instant three in one, at tumingin sa bintana kung saan puro alikabok lang ang tanawin. Pero alam mo yung irony? Dito sa lugar na halos walang halaman, dito ko natutunang tumubo, emotionally, financially, kahit spiritually minsan. Pero pagdating sa pamilya ko, ewan, parang dun ako nalalanta. Nung una, sobrang motivated ako. Yung tipong lahat ng overtime tinatanggap, lahat ng request ni Mama at Papa, sinisikap kong maibigay. Anak, baka pwede dagdagan mo ng kaunti kasi tataas na raw kuryente. Anak, si tito mo may sakit daw, baka naman pwedeng makahingi. Anak, may kailangan si Bunso sa school, pwede ka bang magpadala? At ako naman, oo ma, sige pa. Kahit minsan kulang na yung tulog ko, kahit nagtitira lang ako ng noodles para makapagpadala ng extra. Kasi ganun naman, 'di ba? Lahat ng O F W may ganong chapter. Yung I'm doing this for them mindset. Hanggang sa dumating yung panahon na nagising ako isang araw at naisip ko, para kanino pa nga ba talaga to? Hindi ko alam kung kailan nagsimula yung pagkasawa. Siguro nung napansin kong tuwing tumatawag ako, parang automatic na tanong agad. Kailan ka magpapadala? May extra ka ba ngayon? Wala nang kumusta ka? O nakakain ka na ba? Ah, minsan pa nga, kahit sabihin kong pagod ako, ang isasagot. E di magpahinga ka pagkatapos mong magpadala. Hindi ko alam kung matatawa ako or maiiyak. Pero natuto na rin ako. Alam mo yung tipong ginagawa mo na lang kasi obligasyon na? Hindi na dahil masaya kang tumulong, parang bayad ka sa emosyonal mong utang, kahit wala namang kontrata. Naalala ko pa yung unang taon ko dito. Nakausap ko si Mama noon, umiiyak siya sa tuwa kasi nakapagpadala ako ng unang sahod ko. Anak, salamat ha, makakabayad na tayo sa utang ni Papa. Naramdaman ko noon yung halaga ko. Yung simpleng padala, parang medalya. Parang ako si anak na bida sa teleserye, tagapagligtas ng pamilya. Pero habang tumatagal, nagiba yung tono. Kung dati salamat anak, ngayon parang naging, eh bakit yan lang? Baka may naiipon ka pa dyan? Si ate mo na nga ganito karami bigay. Hindi ko alam kung napalitan ng entitlement yung gratitude o ako lang yung nagbago ng paningin. Pero ramdam ko yung bigat tuwing maririnig ko yung mga salitang dati ay walang kahulugan.
Weird lang minsan. Si Mama, halos araw-araw nasa simbahan. Si Papa, laging may dalang rosaryo. Pag tinanong mo kung kumusta sila, sasabihin, "God is good all the time." Pero pag nagtagal kang makinig, mapapansin mong after ng "God is good," may kasunod na, "Alam mo si ganito, may bago na namang sasakyan, yabang." O kaya, "Si pinsan mo, ayan, buntis na naman. Walang hiya talaga." Ako naman, tahimik lang sa kabilang linya. Sa loob-loob ko gusto kong sabihin, "Ma, hindi mo kailangang maliitin yung iba para makaramdam ng ginhawa." Pero syempre, hindi mo pwedeng sabihin yon. Kasi siguradong sasagot sila ng, "Eh ikaw ha, ang taas mo na magsalita ngayon dahil may pera ka na." So tumatahimik na lang ako. Kasi minsan, kahit anong sabihin mo, may ready na defense line sila. At sa pamilya namin, yung pag tumahimik ka, mas madali ang buhay. Naging survival skill na. May bahay at lupa na sila ngayon, courtesy of my kapatid, na mas matalino kaysa sa akin pagdating sa investments. Executive village pa nga raw sabi ni Mama, pero maliit lang naman. Bayad lahat, kuryente, tubig, groceries galing kay ate. Pero tuwing kakausapin ko sila, parang laging may kulang. "Anak, wala na kaming bigas. Anak, si Papa mo gustong magpa-check up. Anak, baka naman libre mo kami ng lunch, pag-grab mo na lang." Minsan gusto kong itanong, hindi ba kayo nahihiya kay ate? Siya na nga nagbabayad ng halos lahat. Pero alam kong bawal yon. Kasi kapag nagtanong ka ng ganon, ang balik sa'yo, "Aba, parang sumbat naman yan ha." Kung ayaw mo na, sabihin mo na lang. At doon ako napapaisip, kailan pa naging sumbat ang curiosity? Kailan pa naging kasalanan ang magtanong kung saan napupunta ang perang pinaghirapan mo sa disyerto? Hindi ako galit sa kanila, pero hindi ko rin masabing hindi ako nasasaktan. Parang may manipis na pader sa pagitan namin. Gawa sa mga hindi nasabing salamat, mga silent expectation, at mga gasgas na pangungusap na kami pa rin ang magulang mo. Oo, magulang na nga sila. Pero minsan naiisip ko, hindi ba dapat ang pagiging magulang, hindi lang puro dapat? Dapat may lambing, hindi lang utos. Dapat may empathy, hindi lang sermon. Pero baka ganito talaga sila. Baka ganito talaga yung generation nila. Yung tipong kapag nakapagtapos ka at nakatulong ka sa bahay tapos na. Parang may bayad na lahat ng pagmamahal nila sa'yo nung bata ka. At ako kahit ilang taon na rito, kahit ilang sahod na ang dumaan sa remittance, hindi pa rin ako sanay. Sa Saudi, ang pinaka nakakatakot na tunog ay hindi yung disyerto o yung hangin sa gabi, kundi yung ringtone ng messenger. Kapag may tawag si Mama, alam mo agad kung anong ibig sabihin. Hindi yun, "Hi, kamusta ka anak?" Usually, "Anak, may sasabihin ako, wag kang magagalit ha." At doon mo na alam may kailangan. Minsan maliit lang, padala para sa pamangkin. Minsan malaki, medical emergency na hindi mo alam kung totoo or hindi.
Pero lagi kong pinipilit ibigay kasi ayokong matawag na madamot. Pero habang tumatagal, unti-unti kong naramdaman yung pagod. Hindi lang sa katawan kundi sa kaluluwa. Pagod sa responsibilidad na hindi mo alam kung kailan matatapos. Pagod sa mga tawag na laging may kasamang guilt trip. Pagod sa mga kami na lang ba lagi mali? Na sagot tuwing magtatangkang magpaliwanag. Hindi ko sila ginagalit. Hindi rin ako lumalayo. Pero natuto akong maglagay ng distansya. Hindi dahil gusto kong lumimot, kundi kasi gusto kong huminga. Ngayon, mas madalas ko silang hindi tawagan. Kapag nag-message sila, minsan sinasagot ko lang ng okay ma or sige pa. Hindi dahil wala akong pakialam. Pero kasi napansin ko, the more na nagbibigay ako ng energy, the more nila akong hinihigop. So tahimik lang ako. Tahimik pero gising, tahimik pero aware. At sa gitna ng disyerto, sa bawat hinga ng alikabok, parang may boses na paulit-ulit na sinasabi, hindi mo kailangang laging maging anak na bayani para mapatunayan ang pagmamahal. Minsan, habang naglalakad ako pauwi sa dorm pagkatapos ng shift, iniisip ko, paano kung isang araw hindi na ako magpadala? Paano kung sabihin ko, mapaubos na ipon ko? Siguro iiyak sila. Siguro magagalit. Siguro tatahimik. Pero sa totoo lang, gusto ko lang marinig kung kaya pa rin nila akong kamustahin kahit wala akong maibigay. Gusto ko lang maramdaman na anak pa rin ako, hindi sponsor. Sa ngayon, hindi ko pa alam kung anong gagawin ko. Pero alam ko na isang araw, kailangan kong harapin yung tanong na matagal ko nang iniiwasan. Hanggang kailan mo pipilitin magmahal ng mga taong hindi marunong tumanggap ng pagmamahal kundi sa anyo ng pera? At sa tuwing sumasapit ang weekend dito, habang nagtitimpla ako ng kape sa maliliit na tasa, lagi kong iniisip, tahimik ang disyerto, pero mas tahimik yung puso kapag wala kang kausap na totoo. Sabi nga nila, relihiyoso ang mga magulang mo, dapat maswerte ka. Oo nga, siguro. Pero minsan, parang napapagod din akong marinig si mama na nagsasabing, magtiwala ka lang sa Diyos, habang sabay tanong, anak, may padala ka ba ngayong buwan? Nakakatawa kasi sa simbahan, siya yung laging nauuna sa pagtaas ng kamay. Laging may payo sa mga tao. Laging may post sa Facebook ng God Provides. Pero sa bahay, siya rin yung unang magdududa kung may laman pa ang bank account ko. Parang si Lord back up lang kapag wala na akong maipadala. Si Papa naman, tahimik pero matalim ang mga salita. Hindi mo kami naiintindihan kasi maginhawa ka na. Maginhawa? Ako yung nagbibilang ng oras sa trabaho, nagpapanggap na okay kahit pagod. Kung yan ang tawag nilang ginhawa, ewan ko na lang.
Tapos kapag may family gathering, lagi kong naririnig sa background yung mga kwento nila. Si ganitong kamag-anak, ang yabang kasi may bagong kotse. Si kapitbahay, puro post ng ulam sa social media, akala mo mayaman. Habang ako naman, nakikinig lang sa tawag, tahimik, pinipilit ngumiti. Sa isip ko, ang dali nilang mag-judge sa iba, pero pag sila ang kinakausap tungkol sa ugali nila, galit agad. Ang pinaka-ironic sa lahat, nagsisilbi sila sa simbahan. Nagvo-volunteer, nagdo-donate, nagpa-pray over ng iba. Pero sa sarili nilang anak, konting tanong lang, tampo na. Konting opinion lang, sumbat agad. Walang puwang ang pakikinig, puro ikaw kasi. Hindi ko na nga alam kung alin sa kanila ang tunay, yung nasa simbahan or yung nasa bahay. Minsan gusto kong sabihin, "Ma, baka si Lord pagod na rin sa paulit-ulit mong reklamo." Pero syempre di ko sasabihin yon. Kasi kahit mali sila, ako pa rin ang kailangang umintindi. Ako pa rin ang mas dapat umunawa. Kaya minsan natatawa na lang ako sa sarili ko. Ang hirap palang maging anak ng mga taong marunong magdasal pero hirap makinig. Lalo na kapag ang sukatan nila ng pagmamahal ay kung gaano kalaki ang remittance mo buwan-buwan. Kaya ngayon, kapag nagte-text si mama ng "God bless you anak," hindi ko na alam kung blessing yon or reminder. Kasi minsan parang may kasunod na lagi. Baka may may padala ka ha, para sa glory ni God. Dumating din sa punto na hindi ko na kayang pilitin ang mga bagay na matagal nang sira. Hindi na galit yung nararamdaman ko, mas parang pagod na lang. Yung tipong ayaw mo nang makipagtalo, ayaw mo nang magpaliwanag, gusto mo lang ng katahimikan. Kasi minsan, peace isn't about fixing relationships. Minsan, peace means accepting that some people, kahit pamilya mo, hindi mo talaga kayang baguhin. Unti-unti kong tinanggap na si Mama at Papa ay produkto ng panahon nila. Yung panahong respeto ang sukatan ng pananahimik at pera ang katumbas ng pagmamahal. Hindi ko na tungkulin baguhin yon. Ang kaya ko lang ay protektahan yung sarili kong kalma. Ngayon, kapag tumatawag sila, sinasagot ko pa rin, pero hindi na ako umaasa na magbabago ang tono ng usapan. Hindi na ako naghahanap ng validation. Hindi na ako nag explain kung saan napunta ang pera ko. Sumasagot ako ng magaan pero hindi na ako nadadala ng guilt. At sa kakaibang paraan, doon ko nakita ang freedom. Freedom na hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Freedom na hindi mo kailangang tumakbo pabalik sa sugatang bahay para lang masabing mabuting anak ka. Ngayon, natutunan ko na ang distance ay hindi kawalan ng pagmamahal. Minsan, yun pa nga ang pinakamalalim na klase ng pagmamahal. Yung pinipiling huwag mag-away, huwag magtanim ng galit, pero marunong na ring magtanim ng boundary. At oo, masakit. Kasi gusto mo pa rin silang maintindihan kahit paulit-ulit kang nasasaktan. Pero habang tumatanda ka, naiintindihan mo na rin, hindi lahat ng pag-uunawa ay dapat mong gastusan ng emosyon.
Siguro ito na yung tinatawag nilang maturity. Yung marunong ka ng manahimik hindi dahil sumusuko ka, kundi dahil pinili mong manahimik para mabuhay ng payapa. Kaya ngayon, kahit nasa gitna pa rin ako ng disyerto, pakiramdam ko nakahanap ako ng sarili kong oasis. Hindi puno ng tubig pero puno ng acceptance. Hindi ako umalis para kalimutan. Sila, umalis ako para matutong magmahal, sa paraang hindi ako nauubos. At kung minsan bumabalik pa rin yung lungkot, sinasabi ko lang sa sarili ko, hindi mo kasalanan kung hindi nila nakikita ang pagod mo. Basta alam mong totoo yung ginagawa mo na sapat na yon. Salamat sa pakikinig sa kwento ni Lizel, isang simpleng O F W na natutong magmahal mula sa distansya. Kung may ganitong kwento ka rin ng tahimik na laban, tandaan mo, hindi mo kailangang magpaliwanag sa lahat. Please support the Keep Up Club, a space for real stories, real healing, and real people finding peace in their own way. Hanggang sa susunod, salamat sa pakikinig.